Hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanyang tanong po ay, ang kanyang dumalagang baboy daw ay nalipasan ng paglalandi. Kailan daw ba ito pwedeng pakastahang uli? So kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pangagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tamang pagkasta ng ating mga dumalagang baboy. Kung kailan ba at saka anong dapat pang edad natin po na pwedeng pakastahan. Sa akin pong mga previous vlog mga kaibigan, akin pong sinasabi doon na dapat ang ating pong mga dumalagang baboy, kapag tayo po ay nagpapakasta sa kanila, dapat sila po ay nasa seven to eight months. Kasi po, yan po yung age of maturity ng ating mga alagang dumalagang baboy. five months to six months po mga kaibigan, nagsimula na po silang maglalandi sa mga panahon na iyan. Pero, yan po yung mga tinatawag na mga pre-heat period o yung mga immature na mga paglalandi nating mga dumalagang baboy. Ngayon, kapag naglandi po yung mga baboy nyo po sa mga panahon na iyan, huwag nyo muna pong pabulugan. Kasi nga po, sila po'y uh, wala pa sa tamang edad. Ang mga dapat gawin po niyan sa mga uh, dumalagang baboy na naglalandi ng nasa five to six months, dapat magkaroon kayo ng record doon po sa kalendaryo. Isulat nyo doon kung kailan po sila naglalandi and then kung kailan naman po uli po maglalandi. Kasi po, yung mga dumalagang baboy, kapag yan po ay naglandi at hindi po nabulugan, after twenty-one days, yan po ay maghihit uli. And then, kapag hindi po nabulugan, and then after uh, twenty-one days na po, yan po ay mag-reheat naman pong muli. Dapat mayroon po kayong monitoring record doon po sa kalendar na ito po yung range ng araw ng kanya pong uh, paglalandi para kapag siya po iaabot ng seven to eight months ay hindi na po kayo mahihirapan na i-locate o i-detect yung kanyang heat period po mga kaibigan. Sa tanong po ating subscriber na yung kanyang dumalagang baboy daw ay naglandi pero nalipasan na pong paglalandi, and then ang tanong niya kung kailan ba uli pabulugan. Kaya nga ang sabi ko dati pa, yung estrus period talaga nating mga dumalagang baboy o mga inahing baboy ay nasa limang araw lang yan. Day one, day two, day three, day four, day five. Kapag hindi po sila nabulugan sa limang araw na yan, yan po ay lilipas at mawawala po sa kanila yung kanilang paghihit o paglalandi.
Pero yan po ay babalik naman after twenty-one days. So halimbawa kaibigan, kapag yung ina, uh, kapag yung dumalagang baboy mo ang ngayon po ay naglalandi, so after twenty-one days, kapag hindi po siya nabulugan ngayon, kasi sabi mo nalipasan ngayon, so after twenty-one days, doon ka po magbabantay sa kanya, doon ka po mag-observe sa kanya kapag siya po'y mag-reheat. Kasi sa mga panahon na iyan, yan po yung kanyang expected heat period. Doon po sa mga panahon na yan, siya po yung maglalandi naman pong muli. So, after twenty-one days. Kapag nabantayan nyo po sa mga panahon na iyan na naglalandi na po yung mga dumalagang baboy nyo, pwede nyo pang i-E I o pabulugan ng barako po mga kaibigan. So ang ating pong tandaan, kapag nilipasan po ng landi po yung ating mga dumalagang baboy, after twenty-one days, yan po yung expected na next niya paglalandi niya po mga kaibigan. So yan yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung kailan pabulugan yung mga inahing baboy na nalipasan ng landi po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.